Hi guys! So ngayon maghahanap ako ng babaeng papakiligin sa world chat. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Hi ate.
Hello, gagi.
Ano, start ka na ba?
Oo, sige, start mo na.
Ay lagot, di pala ako makakalaro.
Ha?
Lobat na pala ako.
Sige, pwede naman mamaya.
Nalobat first sight sa'yo.
Huwag sana akong mag-vlog para ano.
Nga pala ate, may tanong ako.
Ano yun?
Paano mo nagagawa yan?
Yung alin?
Ang maging maganda.
<laughs>
Ate, ate.
Ano yun?
Ano nga pangalan mo?
Kasidi. Bakit?
Ah, Kasidi. Parang ang hirap naman banggitin ng pangalan mo. Pwede bang baby na lang itawag ko sa'yo?
<laughs>
Mukhang ano eh, mukhang mahirapan ako dito eh.
Ay, shit.
Am I a demon hunter or a justice?
Sabihin mo lang kung gusto mo ng kasama dyan, sasamahan naman kita.
Paano kung gusto kong samahan mo ko hanggang magtanda?
Noy.
Boom! Parang Neneng B ang kanyang katawan. Katawan. Ang sarap mong titigan.
The flowers
Ate, may tanong ako.
Ano yun?
Tubig ka ba?
Bakit?
Painom naman. Uhaw na uhaw kasi ako sa pagmamahal mo.
Uwi ka. Okay lang yan. Malakas ka naman eh.
Kings of the Monian
Ate, may napapansin ka ba?
Ano yun?
Na sinusundan kita?
Oo, napapansin ko kanina.
Manners.
Alam mo ba kung bakit kita sinusundan?
Bakit?
Sabi kasi ni Mama, sundan ko daw pangarap ko.
Ay hindi ko na maintindihan. Alam ko na nang di ko to dapat maramdaman.
Ate, alam mo nakakainis ka.
The flowers will
Bakit?
Hindi mo pa ako binabato, pero tinamaan na ako sa'yo.
Kung pagod ka na, dito itabi mo na. Yung anak mo, pasaway na ba? Ako nang bahalang magpatino sa kanya.